Yan oh, opening soon Gold Mall. No, L C Waikiki, titingin tayo ng presyo sa L C Waikiki. Kung magkano ba talaga. Oo. Dito ako mabili mostly. Magkano bang, tingnan mo nga, magkano ang presyo ng sa L C Waikiki na shoes.
Shoes.
What about this?
This one.
What is not good? Ayoko yung ganyan.
Maybe it's the same. It's the same price.
Pero maganda yung ganito naman. Mas soft, pero madali yan sa atin. Hindi pwedeng pangharabas.
Oh.
Dito. Tingin tayo dito.
Lang.
Yan yan, oh.
Hanap-hanap tayo ng mas mura.
thirty-four lang, oh. Mm-mm.
Dami.
Dito kami sa L C. Mm-hmm.
Oh.
Hmm? Look, what about the jeans? How much? Push up. How much? I see the price.
eighty-nine, fifty-nine. This one, fifty-nine.
Ito na. Hmm. What price? Affordable. Fit na fit sa kanya. Nandito kami sa Gold Mall. Center Point. Kaya, yan.
Ay, one I like.
Yeah, oo.
The same color.
Yeah.
No?
It fits to her. That's why. Okay.
Yes.
Okay, you want to change? Okay, the same.
Nine.
twenty-nine. Look at four.
twenty-seven.
Yeah. thirty-four.
And the other one is twenty-eight.
So, twenty-eight. The one that you took it, twenty-eight.
twenty-eight. twenty-eight. This is twenty-nine.
So, that's fine. twenty-nine? Are you sure?
Mm-hmm.
Maybe you have here seven.
twenty-nine.
But see, look at thirty-four, huh?
Taas. Sa taas eh. Same color.
Ah, okay.
Do you have? Color?
Yeah, yeah, yeah. They are the same.
Oh, okay.
So that's fine. Yeah. And what about the boy? For man. She wants to get one for man. Ah, uh,
Uh, this one is a good uh, salesman.
<laughs> she's awesome. <laughs>
Oh.
Yeah, okay na. Yeah.
All are like this.
Yeah, ah.
twenty-eight one.
Okay naman siguro yan. Oo, tama yan. Okay naman siguro yan. Long. Ganyan talaga. Oh, look at this one here.
You don't have any color.
Like this, see?
Same. This one.
Like this.
Mm, for, this is for video.
Ah, ayun.
Guys, ayan, tingnan mo nga.
Ayan, nabili ko na guys.
Pupunta kami sa, pupunta kami sa Lulu. Nabili niya ng apat na pantalon. So, two hundred twenty. Sa labas tayo.
Mm, nakalist na kami.
Nakalist na siya. So, guys, pupunta kami. Dito kami sa, ano, Center Point ito, guys.
Center Point.
So, Center Point dito sa Gold Mall. Dito. Ay, ano pala, may sensor. Dito kami, akyat kami sa taas. Ay, saan ka ba? Ayan, oh. Akyat kami sa taas kung ano meron. Yan, dito kami sa itaas ng uh, Gold Mall.
Ayan. Second floor ba?
Second floor, oo. Walang ganong kataong tao.
Ikot-ikot kami. Walang tao.
Oo.
Tahimik na.
Oo.
Kasi Sunday. Alam ko, pag Friday.
Hindi, pag nag, ano, oo, oh, ayan. At saka ngayon, wala gaanong, ano kasi, ano pa rin, nagtitipid. Lakad kami, pupunta kung saan.
Oh, we are back.
So guys, nandito na kami sa Lulu. Bumili siya ng chocolate. Ayan, oh. So, ito yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan.
With munggo pa guys, oh. Ayan, <laughs> ako.
Yan, bumili siya ng munggo. Ayan, guys.
Pang-ulam na to guys.
Ayan, pang ulam.
Pang-ulam ko munggo.
Ay, oh. So, ihatid namin siya.
<laughs>
Magbabayad kami ngayon. Ihatid namin siya.
Mura lang si oh, pag twenty-five.
Oo, ayan, oh. Ayan, shampoo, guys.
Affordable na ang shampoo guys. Oh, kung mga balakuba kayo dyan, bumili na kayo.
Ayan. Ayan, oh. Ayan na.
<laughs> Bawal mag-glow.
Oo nga.
Pili-pili muna kami ah.
Bawal kasi mag, ano.
Oo, bawal daw, bawal daw.
Bawal kasi. Kaya dito na lang, oh.
Maraming tao.
Dito na lang kami. Ayan, oh.
Ay.
Kaya bumili ng shampoo. Dito kami.